280, may sa kilo.
Ilan, mga ilan yan?
Magkano sinabi mo dito? Ay, 200. Sige, discount na po. Dati 170, dati 150. Anong bigay mo?
Isa?
Isa, sir.
So yan, galing tayo ngayon sa simbahan at tayo ay nagpasalamat sa buong may kapal sa ating lakas na pinagkaloob sa araw-araw. At kasama natin yung ating mga tropa rito. Ayan.
Tropa Pix.
Tropa Pips, yan, mga tropa natin.
Tama din ako.
Ayan, kasama rin si, palagi si Muy Muy, palagi mong kasama, hindi nawawala yan.
Kaya si Maymay lagi extra yan.
Oo. Tsaka si paring Alex, yan. Dito kami nagsimba sa ano, sa simbahan ng Bauang La Union. Ayan, yan. At ngayon, katatapos ng misa, kakain muna kami sa ano? Saan? Saan tayo kakain?
5 star.
5 star. Turo-turo. <laughs> Turo-turo. Turo-turo lang.
Hindi, nasa sa inyo naman.
5 star turo-turo. Ayan.
Kung gusto nyo, biyak-biyakin niyo. Pero ano, nasa sa inyo yung diskarte niyo.
Abi. Ayun. Bahala ka na dyan kung ano ang iyong final decision. It's your decision.
Your decision is nothing to lose.
Oh.
Gusto nyo doon sa bungalow at sa kinainin natin nung tayo pumarito?
Na.
Tol.
Ha?
Ha? Yung
Pwede ah.
Doon? Eh, ha?
Nichols. Yung Nichols.
Ano ni Kuya Alex sa kanyang bebe oh.
Yun, doon.
Oh, wag na doon.
O, daw.
May ano doon, may dito yung
Chico. Chico puti.
Chico, Chikong puti.
Hindi, bunga na lang chiko doon.
Oo, puti.
Puti.
Yan, so ito, sakay na tayo. Tayo maghahanap ng ating chachaw-chawan.
Eh, bagay, pa tama na.
Ayan. Chow-chowan. Bawal dito. Ay, sa loob, sa loob, sa loob, baka pwede. Hindi, yun, yun.
Bernard, eh?
Malayo sa dami.
Ayan.
Boss Alex, mag-yosi ka muna, tayo alis na.
Baka bawal dito, baka sasakyan na lang. Oh, wala tayong naninigarilyo.
Wala akong nakikita dito.
Yan ako, may filter oh.
Sa loob ng bus. Dito na lang sa loob. Ayan, dito yung eskwelahan ng ano, St.
Smoking area.
Peter Paul Learning Center. Ayan, oh. Dapat mission ng St.
St. Peter and Paul Learning Center.
Peter, oh.
Yes, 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 yes. Robinson.
Dito dati ako pumasok eh, nung elementary ako eh.
Dito?
Oo.
Dati.
Mga grade 2.
Ah, dito pala pumasok.
Ako pumasok.
Si Muy Muy pala dito pumasok nung ano, nung grade 2.
Tony Tatlo nga pala tayo.
Ah.
Grade 2.
Ito ako pumasok. Tapos nag-transfer kami ng Cavite.
Ito. Dati ako nagtanim niyan eh, punong yan eh.
Ah.
Oh, oh, da.
Ay, ikaw.
Malaking school to, ano? Kaya pala nakalbo na.
Kaya nakalimutan sumasabay sa'yo.
Kaya nakalbo matanda na. <laughs> Ang laki ng puno ng ano, akasyo. Ayan. Matanda na. Siguro mga ilang years na siguro yan. Oh.
Bakit sa mga simbahan di nawawala yung mga puno, no?
Yung puno malalaki na.
Puno malalaki.
Sayang sa Mendez.
Sa Mendy, sayang.
Dapat mismo sa simbahan, no?
No.
Baliti, oh. Ano ang baliti?
So yan, pagkatapos natin sumimba, tayo ay
Hindi ka Rizal.
pupunta naman doon sa palengke upang bumili ng ating kakain muna kami pala.
Walang
Kakain muna. So dito tayo padaan, no?
hindi kaya din sa likod eh.
Ayan, no?
Oh, meron shortcut oh.
Padala si boss ng 1.5.
Wala, may mga shortcut na rin eh.
Salamat nga pala kay Boss Roberto Ermita sa iyong pinagkaloob na pangkain ng tropa. At thank you very much.
Ayan. Kanan, Baguio.
Ito itong way na ito, may papuntang Baguio. So malapit kami sa Baguio. Mga ilang oras na lang, kalahati na lang, ano?
Isa.
Isang oras. Dito, ito yung way na yan, no? Burgos, Sablan, Baguio, ayan, no? 46 kilometer. Malapit na.
Isang oras, <laughs> 46 kilometer.
Oh, 46 kilometer.
Tatlong oras yan. Dalawang kalahati.
Malayo pa.
Dalawang kalahati oras yan.
Ayan, oh. Marami pala rito mga ano, yung mga sinaunang bahay.
Oo.
Ayan, oh. Kay gandang pagmasdan, no, mga sinaunang bahay, oh.
Kasi ang ano yan.
Mga sinauna, oh. Marami pala rito, oh. Yun pa, oh. Rat-rat na. Ayan, oh. May ay, wala naman nakatira si, oh, wala naman nakatira diyan, ano.
Mga rest house na lang yun.
Rest house na lang. Yun. Puno ng Star Apple, yan. Sarap ng
Oh.
ayan.
Ito na, palengke.
Tayong palengke. Tayo bibili ng mamimerienda. Ito nga pala yung ano, lugar ng Bauang La Union. Yan.
Thank you.
Inihaw na lang.
Tapos kayo no?
Narito.
Ihaw, inihaw, bibili tayo ng inihaw. Na hito, tsaka bangos.
Ano kayo?
Ito.
Oh, ihaw.
Yun.
Ito bangos kanda, sir. Pili ka, darakkel, full size. Napa-yellow pen, niya boss.
Ilan, tig ilan.
Pili ka.
Ito.
Datoy.
100, boss.
Ah, mabital.
Magkano dito?
220.
180? Walang bawas?
Para talaga 220 lang yun.
Ah, 200 yan?
280, may sa kilo.
Ilan, mga ilan yan?
Magkano sinabi mo dito? Ay, 200.
200 nga yung ano.
Sige, discount na po. Dati 170, dati 150. Anong bigay ko?
Isa?
Isa, sir.
Ah, pusit.
Balot. Adama ti 150, dati gwapo.
Kaunti niyan, kamal yan.
Gusto niyo pusit? Konti niyan. Bangos. Ano pa?
Gwapo, dati ti 150 na
Bangos.
Bango, oh.
eh.
Magkano bangos?
Sir, 120, 150. 120.
150.
200, 170 dagito. 200.
Dito magkano?
Ah, 170, sir. Tabing dagat lang yan dito sa atin, sa Paringaw.
170.
Dito lang sa Bawang yan. 150 times 2 yan. 300 mo na yan para sa iyo, sir. Naubos na rin. May tago 120 yung maliit. Ito, sir, oh, dalawa pa. Pwede na, sir. Ihaw na.
Ano sa inyo?
Kahit ano, sa akin wala problema.
Madaling kausap ito, sir.
Basta may 2x2, ayos na.
Ah, paki-slice, balot. Slice yun.
Isa niyan?
Isa lang ang balot mo, ha?
Di ba pwedeng tawad na isa? <laughs> Tawad na isa?
Ito, balot yan.
<laughs> Ayan.
Lagay mo dyan. Kung gusto mo.
Kano yan, boss?
Basta ilagay.
Magkano yan? Magkano?
Yes, sir. Alin dyan?
Magkano yan? Magkano?
Ah, 120, sir. 170 to sana, 150 na. Yang isa, maliit, 100.
Okay. Ano pa? Ilan pa?
Alin dyan, boss?
Bangos. Magkano dito? Magkano dito?
200, sir. 220 ang binta niyan.
Ito lang, oh.
Alin? Ah, ito na lang. Ito. Yan. Ito yung ating
120 na yan.
di ba 110 na lang?
Answer, may medyo mahal ang uling ko.
Dadalan ko kayo ng uling. <laughs> Magkano natin? Magkano na yan lahat?
Ito, 100. Sir, alin na yung kinuha nyo?
Magkano na lahat?
Isang hito.
Ito. Ito. Yan.
120, 180, 80, 300.
Ah.
300 plus ilang bangus po?
Isa lang.
Saan yung bangus nila?
Ayun, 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 ayun.
120, 420, sir.
400 na lang.
Hindi na, sir. Double discount na. Sobra na, wala nang pambayad ng uwi.
430.
<laughs>
<laughs> Ayaw. <laughs>
120, sir. 100 basta sa kayo.
Magkano yun?
Ay.
Balot mo na to, balot.
Ah, sige, sige. Ah.
Sir, 150, sir.
Ito magkano po? May may-ari na po?
Yung mainit lang.
Available.
Ayan.
Pwedeng ipainit, sir.
Bali dalawa.
Dalawa kay Suki.
So ito yung ating
Sir, pwede na to. Pwede na to.
kinuha, bangos, tsaka hito.
Oh, dalawa. Okay, sir? Pwede na.
Te, may may-ari to?
Sir, pa-slice mo, balot.
May may-ari?
Available, sir.
Magkano yun?
Ganyan na, ganyan na lang.
150. 120, sir. 150.
Ay, initin pa yan?
Sir, minuto lang.
Ah, okay.
Pwede na, sir.
Ah, sige.
Oh, isang bangus mo sa kanila.
Isang bangos, isang hito.
Oh,
Ito sa akin, oh.
Ito.
yes, sir. Dalawang kasi, bigay mo kay Uncle.
So ayan, nagbayad tayo at kukunin lamang natin yung ating sukli.
Sir, mayroon.
Ayun, yung sukli.
Sir, bibigyan ka mayroon, sir.
Eto, sir.
500.
Ayan. Thank you.
Thank you, boss.
480, your change. At 2 by 2, tatlo.
Tignan nga mo. Tatlo, apat.
Tatlo lang daw.
Tatlo.
Mm.
At bibili tayo palamig.
Ah, saan ba? Oh. Ito yung public ng Bauang La Union. So marami silang mga niluluto rito. So mayroong mga putok-batok, hindi naman tayo pwede sa mga putok-batok. Doon lang tayo sa pangulam, pampulutan. Yan, oh. So palamig tayo mga tropa. Rumikas ng palamig, tayo ay bibili ng pamatid uhaw. Ano palamig? Ah, palamig.
10 pesos, sir. May 20.
Tama na 10.
Ilan po?
5.
5.
Yung dalawa doon. Pito, pito, pito. Si Buko Queen. Ito yung Buko Queen ng ano ng La Union. Si Madam. Ah.
Ako malamig.
Ah, kaya.
Thank you, thank you. So yan, pagkatapos natin uminom ng juice ay buko. Punta tayo sa ating service, tayo uuwi na. <clears throat>